Yo, what's up mga kanigs? For today's video ay nandito nga po pala tayo sa B P I Bank para po i-claim ang ating first Facebook payment. Ito nga po pala yung mga sinenyong stars sa ating Facebook Live and Facebook Reels. Ayan. At tamang-tama naman po, kinabukasan po ng tanghali ay umorder po ako ng dalawang bilao na palabok dahil nga po, so surpresahin ko po ang aking mga magulang dahil sila po ay magse-celebrate ng kanilang ika forty-third wedding anniversary. Maraming maraming salamat nga po pala kay kuya na nag-deliver. At ayan, dito nga po, papunta na nga po pala ako sa kanilang bahay. At wala nga silang kaalam-alam na in-order ko po pala sila ng pansit palabok. Napakasarap sa pakiramdam na sa simpleng bagay, simpleng paraan, napapasaya mo ang iyong mga magulang. Di At ayan, ginagayak na nga po pala ni Mama Ami ang aming pananghalian. Dito na nga po pala kami magsasalo-salo ng konting handa na aming pansit palabok. At ito nga po pala ang aking pamangkin na si Kaden na napakadaldal at napakakulit. At kaya naman pala masayang masaya ang batang ito dahil natunugan niya na merong ice cream dito. Bumili nga po ng ice cream ang aking bayaw na si Kuya Jerry. At dahil nga po nakakaramdam na rin po ako ng gutom, inumpisahan ko na pong kumain at tikman ang Delsin Bake Palabok. At syempre, habang kumakain, hindi mawawala ang kwentuhan at kamustahan sa aming mga buhay-buhay. At maya-maya nga po ay nagdatingan na rin po ang aking mga kapatid, ang aking mga hipag at mga pamangkin na makukulit ang siyang nagpapasaya sa aking mga magulang sa araw-araw. At ayun mga kanegs, ay na nga po ang aking pamangkin, umiiral na po ang kanyang kakulitan. Binabantayan niya nga po pala ang kanyang ice cream. Baka nga naman daw siya ay maubusan mga kanegs. Ganito lamang po mang-uto ng bata pag gusto mong pakantahin.
Galing nga, pakabait ah. Sumusunod ka agad ah.
Paano tayo yung kanta? Lakasan mo. Ano pa? Ano pa yung kanta?
Kaya pala may dala palang Yakult eh.
Paano yung I'm sorry? Paano yung sorry? I'm sorry.
Paano yung kanta?
I'm sorry it's gone.
Don't leave me.
Don't leave me, it's gone.
Ah.
Akin na lang yung Yakult. Akin na lang yan. Ate kami ni Daddy.
Sarap ba? Masarap ba?
Akin na lang. Ayoko. Ayaw mo ah.
At ayun mga kanegs, ah, nakahilata na nga po pala ako nito dahil masakit na po ang aking tiyan. Busog na busog na po kaming lahat.
Maraming maraming salamat nga po mga Ka Negs sa inyong suporta sa ating page na Ka Negs T V page. Ano po ay patuloy nyo pong suportahan ang ating mga Facebook Live at Facebook Reels sa pamamagitan ng ating sending stars. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po. Please follow, like, and share, and subscribe our Ka Negs T V page. Ingat. God bless.